Ah. Hello guys. Magkuanta. Ah, nandito pala kami sa aming probinsya. Aking probinsya. Ito yung probinsya namin. Charan! Ayan ang probinsya namin. Papunta kami doon sa gulayan ng mama ko. Kasama ko pala yung mama ko, guys. Ayan oh. Mag-birthday na yan siya bukas. Oh, sa ano pala. Ayan. Ay, naman. Si <clears throat> hindi na maghanda-handa birthday. Ang importante, ang edad dagan. Yan oh. <laughs>
Ng mama nimo.
Oh, video ta ni ato ni vlog. <coughs> Diri mao ni diri, guys, amo ang lugar. Ito po yung lugar namin. Punta kami doon sa gulayan ng mama ko.
Rambutan. Duyan.
Yan oh. Sige, Kata siya, shout out kay Ate Cheryl oh.
Pomelo. Di oy, si kuan na.
Ah, si Kuan. Sin sa gina? Si Bibi. Ha?
Cherry.
Ah, si Charlie. Charlie. Pangan eh. Shout out dai. Og mao na dai ni diri, guys. Wait, back natin. Paano ba ito back? <coughs> Ayan, ito po yung lugar namin oh. Ito, guys. Anang lubot ni mo dira. Ayan, guys. Yun, charan. Ito yung probinsya namin. Layo masyado ito sa highway. Ay, hindi naman. Meron naman ditong kurente. Meron naman dito. Ito yun, guys. Ano yun?